You know what? I told you two piece nine fifty.
Come, come sir.
Ah, solid? This solid?
Yeah, solid. What you want?
أيوه.
Samba?
عبد الله جنس الروبي the price.
Solid na.
Canvas, uh,
Gusto mo solid ang baw.
Welcome. اه شوف الحبات
how much like this?
Ganyan. Mura lang.
How many grams?
Ito, si- ito sir.
eight point two.
eight one twenty-seven.
How much like that?
Mura lang ganyan. Ito uh, sir, ganyan. Uh, three one fifty. May tawad ba yan?
three one, three thousand.
Yeah, three thousand one hundred fifty. May tawad ba yan? Magbigay ganyan. two nine. Walang problema. two eight. Kunin mo ganyan. Maganda ba yan? Solid. Gusto mo ganito, tingnan malaki pero ambaw. Ganyan.
<clears throat> Um, um, ito, ito maganda.
Ito ba? Mura lang ganyan. Oo. Basta ito na solid. Ito, ano, may butas na dito. Tingnan mo. Ambaw na yan. Narinig mo? May ganito, bago na design.
<clears throat> You, you have a card, brother?
Yeah, meron.
Uh, because I will not buy I canvas only. I will come back.
Walang problema.
Uh.
Libre tingin pare.
Give me card so that uh,
Pwede na hulugan baka walang pera. Dito na kunin card, si Abdo.
<laughs> yeah.
Balik mo dito, may tawad ba?
I want like this. Yeah, yeah.
Andi ba sagat na yan? May tawad ba? two eight, tapos may tawad.
Ah, uh, <laughs> gali.
two seven, walang problema. Kasi nine gram na yan, almost nine gram.
Uh, okay. So I will come back, ah, if I have
Okay, si Abdo na yan. Ah, batsira na mo yung palingkat na ako.
good. Very good, brother.
Oo, oh, batsira na mo lahat pare.
Marunong ka, ah. Marunong ka Tagalog, ah.
Kunti lang, batsira na mo lahat.
<laughs>
Sabi mo sila, dito na mura.
Ah, mga kabayan, ah, nandito ako sa Elegance of Ruby.
Elegance Probe.
Okay, punta na kayo dito, mga kabayan.
May promo sa Eid. May promo na sa Eid nandito. May sunset na four hundred, four fifty sunset.
Oh, good.
eighteen karat. Saka hikaw one fifty
What what date? What date for Eid?
for Eid uh, Sunday.
Oh, Sunday, ah.
Yeah.
Oh, oh, Sunday mga kabayan, uh, may promo dito.
Sabi mo sa kanila, may tawad na dito. Budi na hulugan, baka walang pera, budi na tabi. Dito na.
I'm, I'm working in King Fahd Medical City.
Oh, sige, patiran mo dito.
Uh, so a lot of my friends.
Dami na yun to. Tignan mo yung pendant. Balawit. Saka dito,
Halika, halika, sister. Chicken, chicken. Chicken, chicken, libre chicken. Mura lang.
Ahmad, خليه يصور لك.
ها؟ والله تمام.
Tingnan mo dito, may hikaw na.
ايوه.
Abare, ganyan.
Nine fifty. How much like that?
Ito sir, ganyan ah. one twenty, one hundred, ganito. Yung maliit, eighteen karat. Tsaka may malaki, one hundred.
Oh.
Tingnan mo, ganito, one hundred.
one hundred?
Oo, may promo na dito.
Like that? Mm.
Tingnan mo, dami na design dito na.
Ah, this one, how much?
Saan ba?
Magkano? Ito, ito, ganito kalaki, ah.
Ganito. Ganito. Mura lang ganito, five hundred, six hundred, ganito. May tawad ba? Hindi ba sagat na yan? eighteen karat na yan, bago na design.
Ah, for lady, ah.
Oo, pambabae na yan.
<laughs>
Picturean mo lahat dito na eighteen, tsaka dito na twenty-one, yung katabi.
Ah, nice.
Tsaka dito may ganyan, dangling.
Ah, ilang carats?
eighteen karat. Basta matigas na eighteen, matibay. Hindi madali na masira.
Two, three. <clears throat> Okay. I want this. Uh, if I come back, uh, I will buy, ah.
Walang problema, sir. Picturean mo lahat. May isang set, five hundred, may uh, ano, four hundred, four fifty, may five hundred.
Uh, alin dito ang five hundred? Eh, ito five hundred?
Yeah, ganito, ano, six hundred, six fifty, yung malaki. Yung maliit meron na four fifty.
Oh. Ilang, ilang, ano, carats?
Gramo?
eighteen?
eighteen karat, lahat na yan. Tsaka yung katabi, kabila, twenty-one karat.
Oh, very good.
Picturean mo lahat, pare.
Okay. Mura dito, ah, pare.
Oh, mura dito.
Mura. <laughs>
Pwede na hulugan. Makulang pera, pwede na hulugan. Pwede na tabi.
Ah, nice, very nice.
Pare, dalhin mo sa akin na customer may, ano, may regalo na sa'yo.
Okay.
Dalhin mo sa akin. Sabi mo sa kanila.
Okay, I, I will uh, introduce to my colleague.
Okay, dito na kunin card na ako, okay?
Yeah.
Sabi mo sa kanila, dito na mura.
Uh, okay, thank you, brother.
Salamat.
Thank you. Mura pala dito.